Gusto ko lang naman eh, views eh. Tapos wag naman sana ganun, wag naman sana kayo mag-unsubscribe. Gusto ko lang naman views talaga eh. Gusto ko lang naman po talaga kumita. Dahil po sa pangyayaring ito, i-shutdown ko po yung channel ko. I-shutdown ko na lang po. Marami po dyan ano eh. Uh, sinasabi nila, iyakin daw ako. Galing ba, kalye daw ako. Parang kilalang kilala nila ako eh. Hindi ko po talaga kaya. I-shutdown ko na lang po channel ko. Panalo na po kayo. Shutdown ko na lang po, kayo na po ang panalo. Ayoko na po. Ayoko na po mag-vlog. Kayo na po ang panalo. <laughs> It's a prank! At dahil sa vlog na yun, uh, medyo nagising ano po. Nakita ko yung suporta. Yung suporta sa akin at yung mga nalaman ko yung mga against ano po. So para sa akin ano po, uh, kung ayaw nyo po sa akin, wala po akong magagawa. Doon po kayo, ano po. Kasi po ang vlog ko ay mix ano po. At ang vlog ko po ay libangan na lang sa ngayon. Kaya nga po ako nagtrabaho dito abroad. Ano po. At naniniwala po ako sa mga solid supporter ko na nandyan pa rin sila. Nakasuporta at nagpe-personal message sa akin. Ano po. Ah, hindi po tulad nyo ng mga viewers na sunod-sunuran. Ano po. Meron dyan mga solid supporter sa kabila na umaasa na matulungan or umaasa sa kasikatan ng mga small YouTuber. Pero mas maninindigan po ako sa sarili ko kasi ako po ang nakaranas. Ano po? Marami nagsasabi dyan, bitter. <laughs> Anong bitter? Di ako magpapaka-bitter, no? <laughs> Ayan, yun lang po, no? Uh, turn off comment ko kasi nga sa una, binuksan ko kung sino yung mga supporter, sino yung hindi. Ano po? Ah, uh, ngayon, yun lang. Ano, views po ang habol ko. <laughs> Kahit mag isang libo na lang ang subscriber ko, matira. Basta yung solid supporter na yun, isang libo, is solid na naniniwala. Ano po, naniniwala sa akin. At ano, hindi sila mga uto-uto, hindi sila sunod-sunuran, ano po, sa inyong idolo na santo-santuhan. At kahit isang libo na lang matira sa subscriber ko, okay lang. Kasi views po ang habol ko. <laughs> Katulad din po nila, no? Na panggagamit. Bye-bye po.
Jomar L Official.